Oh. Merienda time ni Ka Turing at ni Batang Turing. Ayan. At maraming mga masasamang karanasan nitong si Batang Turing. <laughs> Ha? Eh, ngayon ay nasa atin siya ngayon at nagpapakita ng ika nga ay galing. <laughs> Galing kumain. <laughs>
Galing magkape. <laughs>
Si Batang Turing ay dating balsamador, ha? Tama ba, Jun?
Oo.
At talagang doon.
Baka may magpa-service dyan. Mura lang.
Nakailang taon ka pagiging balsamador mo?
Dalawa.
2 years, balsamador.
Doon talaga challenge.
Kaya,
Yung bangkay ng tao na lumulutang sa dagat. Isang linggo bago nahanap.
oh.
Pag hinahawakan mo yun, di mo na mahahawakan kasi
Ano na, ano na, yung malutong na siya.
oo, malutong. Pag hinawakan mo yung balat pag ano, nadadat na ano, tanggal.
Ay, agnas na.
Parang ulam na ng ano.
Tapos anong gagawin niyo doon?
Oo, agnas. Balot namin sa ano, ibalot namin sa trapalona.
Ay, kung may upuan mo para habang pinagkukwentuhan natin yung pagiging balsamador ni Batang Turing bago siya naging rider ni Ka Turing, ay kukwento niya yung kanyang karanasan bilang balsamador. Ayan. Hindi to biro, di ba?
Hindi yan biro, totoo yan.
So, ayun yung ano niya. Ano pa mga karanasan mo pagiging balsamador mo? Pero ito, hindi layunin na siraan yung trabaho ng pagiging embalsamador. Di ba?
Oo, hindi yun kasi
Hindi natin sinisiraan. O, ayan, buksan mo yan.
talagang kailangan.
Ganyan natin kamahal yung rider natin, eh, nagsisilbihan natin. Ayan, oh. Oh, binilang ko siya ng Mami Suman, ha? Minami. Yo. Saan ka pa, di ba? Ito, sausawan.
Ay po.
Pero talagang, ano no? Matinding trabaho yan, ano?
Oo, palakasan yun. Kung di mo kaya, di ka mag-survive dun. Sa pinakauna ko nga trabaho dun, helper.
So, hindi ka natakot sa mga patay.
Sa pinakauna, sa umpisa takot ako, di nga ako nakatulog eh.
Kasi,
Yung naisip ko eh. Nung una, mga 5 months helper lang ako nun. Hindi pa ako balsamador, ano lang, helper, bali tinuturuan ako nun. Pagdating ng 6 months,
Paano anong mga basic na training anong mga basic na tinuturo muna sa inyo? Halimbawa, di ba nagdaan ka sa basic?
Oo.
Anong unang tinuro sa inyo sa pagbabalsamo?
Ang sa ano, una, medisina.
Ano 'yun? Yung paano mag-mix?
Oo, formalin. Paano timplahin, oo.
Paano timplahin?
Oo.
Ah, may timpla. Yeah, may timpla rin pala yan, ano?
Timpla. Tubig lang, timpla dyan.
Ay, tubig lang din pala yan.
Oo, tubig lang sa timpla sa medisina, yung formalin.
Tapos anong inihahalo dyan?
Wala.
Hindi, sa tubig, anong formalin?
Yung formalin, yung medisina.
Yun yung gamot doon, yung formalin.
Oh, yun yung ano, nakakapagpatigas ng patay, ng bangkay.
Ah.
Hindi ka na ano, hindi ka na bubulok. Hanggang may medisina yung katawan mo.
Mm. Pero may number of days.
Oo, sa tagal. Halimbawa, bago mo galawin yung ano, oo.
Halimbawa, may hinihintay sila. Gano'n.
Halimbawa, magbalsamar kayo. Bago mo umpisahan yung trabaho sa bangkay, tanungin mo muna yung may-ari.
Saan ka nga pala, ano, saan ka nag-start ng pagiging balsamador?
<clears throat> Sa Surigao, sa Barangay Taganaan, Surigao del Sur.
So, ilang taon ka naging balsamador?
Doon, dalawa. Ah, bali, oh, 2 taon.
2 taon.
Bali, 5 months ako naging training helper.
Training. Ah, naging helper.
Oh.
So, liban dun sa pagmi-mix, ano pa? Anong next na tinuro sa'yo?
Sa paghanap ng ano, ugat ng tao, yung pinakamalaking ugat dito sa lake.
Ah, ano ba ang ano nun? Bakit hinahanap yung ugat?
Yun yung ano, yun doon mo ipapasok yung ano, medisina. Sa lahat ng ano, sa
Dahil yun ang magdi-distribute ng gamot.
oh, yun yung ano, yun yung kakalat dun sa loob ng katawan mo yun.
Hmm.
Titigas ka dun eh. Tapos isa bukod dun, pagka hindi, may ugat na barado, hindi mapasukan. Halimbawa, dito, pasukan yung una ulo.
Oo. Kaya importante pala na natatanggal lahat ng dugo pala.
Oh,
Kaya pala binobomba yun, di ba?
pero bago tanggalan yun ng dugo, pasukan muna ng medisina.
Oo. Pasukan mo na na pampatunaw ng mga dugo.
Oh, medisina muna bago ito. Pangpatigas ng ano, titigas yung ano mo, katawan mo.
Hindi, kasi kung paano mo mabobomba yung formalin kung barado yung isang ugat?
Yun nga eh, pagkabarado yung ugat, inahypo yun. Tawag dun hypo.
Paano hinahypo?
Halimbawa, nagpasok ka ng medisina sa ulo, tapos hindi tumigas dito.
Oo.
Kasi may barado yung ugat.
Iba-bypass nyo na yun. Ibig sabihin, doon ka na mismo maglalagay ng gamot, siguro.
I-inject lang yun.
Doon ka na lang mag-i-inject.
O, kung saan yung dito hindi malambot dun.
Malambot. Ah.
I-inject mo yun. Tapos, kapag itong buong kamay hanggang dito balikat, pagdating mo, pag ganyan mo, walang ano, medisina, hypo yun.
So, pagmi-mix ng ano, ng gamot, pangalawa, yung hanapin yung ugat na doon nyo ilalagay yung gamot para i-deliver niya sa lahat ng bahagi.
Ugat. Oo. Sa lahat ng bahagi ng katawan. No?
Ah, tapos ano pa?
Tapos pagka, halimbawa yung isang kamay, hindi napasukan ng medisina, inahypo yun.
Oh. Mm.
Ginaganon dito.
Inihiwa ng blade. Tapos may trocar, yung tawag yung ano, ganito lang kalaki, trocar yun.
Oh.
Yung kalahating metro yung haba. Na matulis yung dulo, may butas-butas dyan, yan ilalabas yung medisina. Yun yung idugtong namin sa hose, tapos to, hiwain namin. Yun, ganon-ganon na ano namin dito. Parang durugin namin yung laman sa loob.
Kaya pala totoo na pagdating sa pagbabalsamo parang nakakawawa pa yung patay ano?
Ganyan-ganyan yan. Oo, nakakaawa kasi pag ano pa lang dito, pag withdraw, pagka binutasan mo na dito para withdraw, para matanggal yung dugo, tutunog pa yun, tum! Ganun pa yun.
So, nung mga time na yun, nung bago-bago ka pa lang, nagkaroon ka ng hindi mo basta-basta na ano sa sarili mo yun, na balsamador ka na pala. O sa halip parang mas yumabang ka sa sarili mo dahil marunong ka na magbalsamo?
Parang naging matapang nga ako eh.
<laughs> Ha?
Yung sa pinakauna, takot na takot ako, hindi ako nakatulog. Kasi pag nakahiga ako, pag dilat ng mata ko, nagkita ko yung bangkay.
<laughs> Na nilalapastangan mo pa?
Na, oo, yung ginagawa namin, yung binabalsamar namin, Masunod, halos sa isang araw, tatlong beses, sa mga tatlong beses kami magbalsamar.
<laughs> Hmm. So, magkano naman ang take home mo diyan sa pagbabalsamo?
Per head,
So, magkano per head?
pinakamababa, 50.
Uy, may 50 pesos ka kapag ka nakapagbalsamo ka ng isang patay.
Oo. Oo. Sa ano lang yun, sa helper.
Putang ina. Kaya ang mahal-mahal ng service, funeral service, di ba?
Helper. Nakadepende.
Mahal-mahal.
Mahal. Pero yung ano kasi, sa amin kasi nakadepende sa kabaong.
Hmm. Sa inyo pala. Hmm.
Halimbawa, yung may-ari ng bangkay, ang kinukuha nilang kabaong ordinary, naghalaga ng 7.5.
Hmm. Hmm.
May 75 kami nun per head.
Hmm.
Pagka natapos namin yung mabalsamo.
Naku po.
75 pesos.
Yung 7 months.
Kapag ka yung pinakamahal talaga na kabaong, yung tinatawag naming metal, 150, oh, 150.
Hmm. Metal casket, no? One.
150 kami per head. Eh, sa isang araw, hindi lang naman isang patay yung matrabaho namin.
So, tuwang-tuwa kayo na maraming namamatay, ganun ba 'yan?
Hindi naman kami natuwa. Yung binabansa nila sa amin, hanap buhay.
<laughs> Ah.
Hanap buhay namin daw, hanap patay. Eh, natural lang naman talaga yung tao may namatay.
Oo.
Hindi naman lahat araw-araw.
Eh, pag may patay na naman, di tuwang-tuwa kayo kasi may pera naman kayo.
Eh, pag may patay,
Di ba, napapaganon ba kayo? Lord, salamat at may patay. <laughs> Ha? Ha?
hindi.
Hmm. Ayan, eto. <laughs> Ayan, bago naging rider si ano pa, liban diyan sa pagiging balsamador mo? Ha, ano pang mga naging buhay mo?
Naging ano ako, construction worker,
Ayun. Tapos ano pa?
tindero ng isda sa palengke, tagalako ng isda.
Kaya Sa pagiging tindero niya ng isda, binigyan ko siya ng challenge, yung budget challenge meal. Binigyan ko siya ng 50 pesos, pumili ng sinasabi niyang dahil magaling daw siya sa pagkilatis ng isda. Ayan, binigyan ko siya binigyan pa ako ng sukli ng 2 piso, so 48 pesos lang. Ipasok siya. Talagang yan ang mga number one na criteria ni Ka Turing para pasok ka, no? Ang budget challenge meal. So 50 pesos. Talagang magaling po, ah. Pagdating ng isda at ayun, tanggal po yung mga ulo. <laughs> Hindi, okay. Okay naman yung sapsapan. Ngayon, ulam ko pa bukas sa halagang 50 pesos. So, tapos, nakailang taon ka na kamo sa pagiging rider mo ng LPG?
Mag 5 year.
5 years.
Simula 2019.
Ilang LPG shop na ang napasukan mo?
Sa dalawa, tatlo, apat.
Pang-apat ako.
Oh, pangapat ka.
Ayan. Eh, sa pagiging LPG rider mo, ano-ano ng mga naging sabihin na natin, may mga na-experience ka na ba na ano sa sunog na sanhi ng pag-install ng LPG o ano-ano mga experience?
Meron.
Pero bago yung mga sunog na yan, eh, pagka nagde-deliver ka ng LPG, ano ba ang mga ginagawa mo?
Ang pinapagawa sa amin nun.
Hindi ka ba yung tawag nun na may mga modus operandi ang mga rider eh para kumita ng ano, naninira. Totoo ba yun? Naninira sila ng hose, naninira ng regulator.
Hindi yan totoo.
Ha?
Kaya, hindi yan. Eh, natural lang naman talaga pagka nagkabit ka, chinecheck mo yun.
Mm. Oo.
Tapos, pagka may diferensya yun, sinasabi. Yung hose, di naman nasisira yun eh.
Kaya paano ba nasisira yung mga hose na yan? Ano bang dahilan ng pagkasira ng hose? Ito mga suki ay makakatulong din po sa inyo ito. Ang mga informative discussions namin, ako bilang nagmamay-ari at siya bilang aking kasamahan, eh, mahalaga lagi nating binibigyan ng emphasis yung sabi nga natin, yung pagpapahalaga ng pagche-check, di ba, kung may leak yung hose at saka regulator.
Oo.
At doon malalaman mo rin, no, pagka Yung tangke, yung valve ng tangke, ay wala na, hindi na nagana kasi kahit isara mo ito, may mga ganyang valve, may mga ganyang tangke. Kahit isara mo na ito, lumalabas pa rin ang gas sa hose papunta dun sa stove.
Lumalabas pa rin yung gas.
So kapag may problema yung stove at may problema, unang-una may problema na yung valve ng tangke, delikado, di ba?
Oo, delikado.
Ayan. So anong ginagawa mo para kapag ikaw ay nagche-check?
Tinitingnan ko na, pag naikabit ko yung tangke sa regulator ng customer,
Oh.
ang una kong gawin, kunin ko yung ano, hihingi ako ng sponge.
Yo, sige, tuloy lang.
Sponge na malagyan ng sabon, kahit anong sabon, basta bubula yun. Tapos nun, yung pinagkabitan ko, yung regulator na kinabit sa tangke, kailangan natin yung lagyan ng sabon.
Oh. Ayan, ito. Oh.
I-bubbles natin yun. Bubble ties, tawag-tawag.
I-bubble check, i-bubble check.
Oo, bubble check.
Oh, bubble check. So, ano pa, dapat hanggat maaari, kapag ka lalo na luma yung lumang-luma na yung hose nila, huwag ka lang magre-rely ng bubble check sa ano, no, sa pinagkabitan ng dito. Usually, ang ginagawa ng mga rider o nagde-deliver ay usually dito lang nila chine-check, dito sa pinagkabitan tsaka dito. Na common naman talaga na pagka may problema na yung thread, gastado na yung thread, ay ano, sumisingaw na.
Nagsisingaw na. Sumisingaw.
No, lalo na yung gasket din ay gastado na rin.
Oo.
Tapos pag luma na yung hose, wag lang dito at wag lang dito, pati dito tignan ninyo. Lalo na, sabi ko nga sa inyo, yung kung yung hose niya ay nakasaksak doon sa concrete na division ng kanyang compartment ng kanyang stove, ng kanyang tangke. Nakasaksak yan eh sa compartment eh, na concrete eh. Nakasaksak po ito. Ayan. Kauhugot-kauhugot po niyan, nagagasgas po dito. Nang akala natin, kagat ng daga.
Daga.
Hindi ho, makikita natin, sa kanipisan, kalumaan na rin, dito nagkakaroon ng butas.
Butas.
So, nagagasgas yan.
Yes.
So, imaginein mo, may mga customer na yung 2 months niya, 3 months niya, yung 1 month niya, nagiging 3 days. So, kapag gaganon, 3 days, eh, something unusual na yon. Diba?
Oo.
No, pero kapag halimbawa, yung gamit mo ay 3 months, ang normal na gamit mo ay 3 months, kulang lang ng 2, 3 araw, 4 na araw, hindi po natin masasabing may problema yung timbang ng tangke. Kahit sabihin natin isang linggo, walang problema yung tangke noon kasi unang-una, hindi naman Natin masasabi kung gaano kakakonsumo kapag minsan may mga customer, di ba, na hindi naman nagluluto ng bulalo, minsan biglang nagluto. Hindi naman nagpapainit ng tubig, nagpainit ng tubig, pampaligo. Yun ba sasabihin sa atin? Hindi na sasabihin yun, di ba?
Oo, hindi na.
Titirahin ka na agad doon sa bigat o sa timbang ng iyong
Timbang ng gas tangke.
tangke, gas tank, no? Although si Batang Turing ay may karanasan dyan talaga na marami tayong mga kasamahan na tangkero na talagang binabawasan ng isa, kalahati hanggang 1 kilo.
Oo.
Nagiging 10.5 o 10 kilos lang. Ay, mag-ingat po kayo dyan.
Totoo yan.
Mag-ingat po kayo, no? Dahil si Ka Turing at itong si Batang Turing, sinasabi natin, sa dulang mababa ang benta natin, huwag nating ano, no? Huwag nating siraan yung negosyo natin at kumita sa pamamagitan ng panluloko ng kapwa.
Oo.
Kasi ginagawa po ng mga tangkerong illegal yan, lalong-lalo na para kahit papano, eh, itong mga below the belt na karinderya at mga suki na kung tumawad ay below the belt, eh may panapat siya. Ang ginagawa niya, 10 kilos. So, sa timbang pa lang, natapatan niya na si customer. Di ba?
Oo.
Oh. Eh di, kaya niya nang ibawas halimbawa, 100 pesos. Kahit bawasan niya ng 100 pesos yun, ang laki na ng agwat niya doon sa kakumpetensya niya. Di ba?
Oo.
Liban doon, hindi naman siya talo dahil ano pa rin, eh, normal pa rin yung timbang ng ano niya dahil 10 kilos nga lang eh, di ba?
Normal pa rin.
Oh, pero eh, nakarami man po tayo ng benta, gano'n naman yung ating pag-manage ng negosyo natin. Eh, wala, oh, wala. Pasasaan at pasasaan pa yung negosyo mo, kundi babagsak at babagsak yan.
Babagsak, oo.
Yeah? At babalik at babalik sa atin yan sa ibang ano, no? Ibang sitwasyon. Ayan. Ano pa? So dapat ugaliin na tayo ay
Mag-check ng bago.
at huwag nating madaliin, ha?
Oo.
Tapos, kapag nakita mo may problema, anong gagawin mo?
Sasabihin sa customer.
Ayan. Huwag yung agad-agad puputulin mo yung hose at ikakabit mo o kaya magkakabit ka. Huwag. May ganun tayo na attitude eh, na.
Pagka may problema, unang-una, sabihin mo muna sa customer kung anong desisyon niya bago mo galawin.
Yun. Kasi pagka iniwan mo na sila at yung 1 month niya ay naging 15 days, o isang dahilan ay yung napansin mo, di ba?
Oo.
O, hindi lang dyan, hindi lang, anumang bagay na inaakala mo na unsafe, magiging unsafe, pansinin mo. Halimbawa, yung hose niya. Normally, dapat 1.2 to 1.5 ang standard length hanggat maaari.
ng hose. Eh, yung iba talagang hanggang gaganito lang eh.
<laughs>
Ha? Hindi mo na maigalaw yung ano, di ba?
Oo.
Kapag ginalaw mo yung tangke, ngumingiwi na ito. Ha? Oh, ngumingiwi na oh, mga suki ha. Huwag ko kayong ano dahil marami pong mga customer na ganyan na ayaw na ayaw ng sinisita yung kanilang hose, yung kanilang regulator, na para bagang gusto mo lang silang pagkakitaan. Di ba?
Oo.
Tama ba?
Tama.
Oh, na para bang ikaw gumagawa ng problema ng kanilang tangke. Pero yung pong mga tangke natin, mahalaga po ito dahil ang March po ay araw ng ika nga, Fire Prevention Month. Ang March, kaya tayo po ngayon ay pinag-iingat po namin kayo mga mahal naming mga suki at ganun din sa ating mga kasamahang mga tangkero na laging isaalang-alang at yung interes ng kaligtasan, di ba?
Oo.
Lagi niyong pagsasabihan, ito pong ating mga kasamahan na nagde-deliver, na ugaliin na mag-check at punahin kung ano ang hindi nakita nating maganda doon sa kanilang tangke. O isa yun, yung maikli, di ba? Ang hirap pero ayaw pa rin magpalit eh. Ayaw pa rin. O, eh wala na tayong magawa doon kung ayaw magpalit. Either i-withdraw mo yung tangke or iwanan mo sila. Sinabi mo na sa kanila yung problema, di ba?
Oo.
O, ayan, kayo mo pa yung ano na yan. O.
Tapos
Ha? Ano pa? Ano pa ang maipapayo mo sa mga... Ano pang may share mo sa LPG-han? Hmm? Yan, yung pagdadala lagi ng lisensya. Huwag tayo mag-iempleyo ng mga walang lisensya. Ha? Feeling natin nakatulong tayo sa kapwa natin dahil nangangailangan halimbawa si June ng trabaho, eh, papapasukin ko siya at sasabihin natin na total dito-dito lang din naman.
<laughs> Oo.
Di ba? Pwede ba yon?
Hindi pwede yun kasi
Oo, di ba? Bakit? Kapag ikaw ba nakabunggo dito lamang sa Phase 8, halimbawa, excuse ka ba?
hindi.
Oh, di ba? So, sagot, sagot.
Sagutin pa rin.
Ano pa rin yan? Ha? Eh, walang excuse dyan. Nakabangga ka. Hindi, taga rito lang din naman ako eh. Excuse ako. Pwede ba yon?
<laughs> Hindi yun.
Ha? Pareho lamang po yon, ano? At aggravating circumstance pa yon dahil yung imaginein mo, wala ho sana sa daan yon, pero ikaw ang nag-post dun eh. Parang Ginamit mo yung kahinaan niya dahil wala siya lisensya, nangangailangan siya ng trabaho, sinamantala mo pa. Nang akala mo nakatulong ka. Diba?
Oo.
At siyempre, ay mamahalin natin kung sino man po lagi ang, alam mo, wala namang permanente. So, hindi naman kumuha dito sa akin si Jun ay forever na siya sa akin. Tayo po ay bigyan natin siya ng oportunidad na siyempre, may pangarap din ng tao, no? Eh, pwede ring makakita ng mas magandang oportunidad yan, no? Eh, hayaan natin. Pero meanwhile, habang nandito siya, kung ano yung kakayahan mo, i-offer mo sa kanya. Yung pinaka the best na offer na magagawa mo, i-offer mo. Pag kaya niya, then go. Pag hindi niya kaya, then everybody is free. Ika nga. Vlogger din to eh. Hmm? Marami din siyang follower. Baka mamit to ni Congressman RLT, makipag-collab si Kong. Ha? Batiin mo si Congressman. Birthday niya last week. Mga mahal naming mga suki, hanggat maaari po, wag nating isipin yung pagtitipid. Ha? Kapag ka ho may obserbasyon na hindi maganda, unsafe para sa ating paggamit ng LPG, maaari pong kontakin agad ang ating pong mga supplier para palitan o kumpunihin yung mga sirang hose o kaya palitan yung mga regulator. Magandang hapon po at magandang buhay sa ating lahat.